Hello guys, good afternoon. At yun nga, bali late yung ating pag-intro. So bali ang oras natin guys ay nasa ano na, nasa alas 4:30 na. Ayun, madilim pa siya guys, oh. Madilim. So ayun, bali yung nakasama ko guys, si Joshua. O, isang kaway naman dyan, Joshua. Ayan. Pwede ka mag-shoutout, Joshua. <laughs> At si brother Resty. Ayan. Shoutout ka na, Brother Resty.
Shoutout sa mga anak ko.
Ayun. Si Brother Joshua, nahiya pa siya, oh. <laughs> Nahiya pa. At sinimulan na namin, mga katukad friends, ang aming pagtatrabaho dito.
Kalay. Kaya pa, isa-isa na lang, eh.
Ganda ang camera.
Ano mo ba?
Hmm?
Ano mo ba kasi?
Doon, hayaan mo na yun.
Teka, baka meron ba?
Dahil kataas ang kuwan. Kaya hindi ako makapaghalo. Tataas naman pala. Tinanggal ko kasi, naglipat ako. Ngayon ako na lahat dito. Ay, isang linggo pa yan. Isang linggo pa para maayos. Pero pwede naman pala yung sinasabi mo. Na ilalata, i-dito.
Ah.
Ganun na.
Hindi naman kasi, nakapatong sa ano, sa...
Bakit? Nakapatong din sa pangkal ibig sabihin hindi kayo mababa masyado.
Parang ganyan yung taas na tayo ng dati ah.
Ano ba taas yan?
Oh, after ko eh.
Gano'n kataas yan?
Yun naman ang...
Ibig sabihin yung ililibig mo dyan.
Wala mismo. Pantay lang din.
Masyado.
Kaya ba? Hindi, may ano eh. Kaya siguro yan. Yan lang.
Di ba bro, meron pa tayong isa nito? Yung tinanggal natin. Parang
Andun, sa kabila.
Astra.
Yung sa kawali. Pwede ba tapakan na yun?
Oh, sige.
Diyan ka na lang dito ako. Okay ba? Hirap para.
Ano, angat ka na dun. Ayaw mo umakyat? Wala ah.
7, 8, ano ba sukat dito?
Ah, makapal to eh. Hindi ko matano kung 4 kung ano ito. 3.
780 daw isang ganito eh. Yun ba yun?
780.
Oo.
Okay na yun. Hindi, kaya daw yan.
Ayan, ayan. Puro kahoy ang ilalagay.
Nalali ka lang ha. Dito. Kaya lang Diyos ha.
Ha?
Ang dami mo palang gagawin dyan, no?
Kaya nga eh.
Ang dami mo palang gamit sa kabila.
Nagpadala pa nga sa truck eh. Pinauwi ko sa Batangas eh.
Ha?
Sa truck na malaki.
Hindi
Yung two-wheeler.
Patong are.
ka makakapaghanap buhay, no?
Kaya nga eh. Wala nga napasok sa akin eh.
O, siyempre, siyang gagawa.
Kaya gusto ko mapatapos eh. Kaya nga ba nagbigay ako ng palugit sa'yo eh.
Palugit, hindi ka naman sumama sa akin.
Hawakan mo na rin. Kuya.
Bakit hindi na ano bang nangyari?
Ganun.
Hinintay kita eh.
Ano yung sarado ko nga rito, hindi ko maayos ng
Ay, Doug!
Walang tao dyan ang malaki, ano nila.
O kaya yung natabi ko yung papel na lang kaya. Tapos kumakita ng mesa.
Gabriel, kakasuyo ako.
Yan, para may gagawin natin ako.
Sinabi.
Ito.
Oo.
Oo, kaya pag pinapasok, basta ba?
Dalawa. Isa sa kabila.
Alay.
Kuya, baka tumas kuya.
Hindi nga, wala na nga oras eh. Basta nakasampa pa ako doon, binigla ako ng
Pasok ko sa loob.
yan.
Nakakatagal. Up, lang. Sorry. Tingnan mo.
Sabihan nyo.
Okay lang eh.
Ah, bigyan mo muna ako ng pagkaka. Lain ko eh. May plywood ba?
Ha? Plywood? Hindi ah.
Ah, baka nasabay.
Masabay yan. Sabay lang siguro eh.
Saan lalagay yung zipper link sa rin?
Boss, kulang pa yung ano, steel matting mo.
Wala pa.
Ang isa pa area na din eh.
Ah. Okay, dyan mo na.
Mabango. Oo. Basa tayo eh.
Para wala.
Pag-isip. Saan yan?
Tapos,
Para naka ano sa makalawang.
Ito na. Yan.
Ito lang mga kahoy. Kaya pa naman ito, tanggalin. Tanggalin sa
Sira naman sa kanya.
Nasa kalagitnaan na kami guys ng paggawa ng steel matting. Steel matting to bro, ang tawag dyan, no? Steel matting.
Bakit di siya magbayad?
So ganun ang paraan guys para maikabit yung steel matting na to. Ayan, ayan.
Ah. Oh.
Nagsimula kami guys ng bandang alas 8 at nasa alas 11 na kami. So meron na rin kami guys na nagawa.
Oo. Tapos tinawag yun, tatawagan natin yung hindi ko pwede yun.
Hindi na ako eh.
Ito guys yung pangalawang binubuo namin para ilagay doon sa kabilang side.
Yeah, sige na. Ah.
So guys, naglagay kami ng breast para gawin namin itong tungtungan. Ayan, pariguro kami sa ano, sa trabaho na hindi bumagsak to.
Ang galing mo ito, Diyos. Galing? Oo. Para maka...
Diyan lang, oh, diyan lang sa kabila na lang. Ayan. Ayan, diyan na lang.
Dito naman, babalik natin. Ibola lang natin. Para dito. Magkano malaki dyan? Malaki. Makarating naman.
Ayan, maganda dyan guys, ano, one click. Wala nang ano, iwas pukpok na yan guys. Mintis. Yan na. Guys, bali kinakabit na yung pangalawa. Pag may ano talaga guys, pag mayroong pintura, nahihirapan. Ayan oh. Pag may pintura talaga nahihirapan mag ano, no? Kailangan eh, ano, matanggal yung pintura ng bakal kasi magnetic yung pinaka kabitan mismo ng welding machine. So ayan nung natanggal yung pintura, gumagana na siya guys.
At ang oras natin mga katukad friends, sa 5 minutes lang to 3. So ayan guys, nakatrabaho na kami ng isa. Ayan, at naisabit na rin namin guys yung ano, yung mga taillight at headlight. So malaking tulong yung ginagawa namin ito sa ibang materyales. So ayan, pagkatapos naman nito guys, doon naman sa kabila. Ayan. At yung na-order namin guys, ito na. Ayan. Ganito yung ginamit namin. At yung size niya guys ay yan, uno, malapad siya guys, para hindi siya lumundo. Yan. Yeps. Okay na guys. <laughs> Ito yung welding ano ko, grinder ko guys. So bale ito, dito ikakabit guys na may dulo. Ayan. Diyan. Para isang ano lang, wala nang dugtong-dugtong. Yung dami-daming dugtong, isang dugtong na lang. Pagkatapos namin guys na kumain, itutuloy na namin yung ano, yung nandun sa dulo. Kasi ang oras pa lang naman natin, alas 3:30 pa lang naman. So ngayon, meron dito na isa. So mamaya pagkatapos to, dito naman. Para matapos na. Tapos sa araw ng bukas guys, doon naman sa dulo. Ayan, doon naman sa dulo kami maglalagay. Okay, paano na natin bukas kay ano, kay sis. Oo.
Pasa tayo eh. Pawis pa. Pasa ano yung bakal, pasa pa tayo. Kaya sobrang lakas ng ground.
Pag nakakita ko na nagwi-welding, parang pakiramdam ko lagi bagong taon eh. <laughs> Parang laging bagong taon. Dito sa lugar ng aming kapatiran, mga katukad friends, eh, no? Marami kaming gagawin pa dito. So hindi lang yun ang gagawin namin, hindi lang itong gagawin namin, pati doon sa may kwarto, meron kaming gagawin. At ang gagamitin naman namin materials guys, bali mga ano, mga bakal din. Papatungan, lalagyan kasi yun guys ng mga ano eh, ng mga items ng mga pangilalim. So i-update ko na lang kayo mga katukad friends pag ano, pag doon na kami magtatrabaho. So ayan guys, tapos na yung aming trabaho namin guys dito sa ano, sa bubong. Ano ba tawag niya, brother?
Welding.
Ha?
Welding.
Steel matting. So ayun, nakatapos na kami guys ng dalawang piraso na steel matting. Maraming maraming salamat nga pala sa kay brother ano, kay Brother Resty at kay Brother Joshua na siyang nagtatrabaho ngayon dito kay ano, Brother Mar. So yung mga may-ari nito guys, bali mga kapatiran din namin. So ngayon nga na ano, na malapit na matapos, gusto ko sanang mag-shoutout sa lahat ng mga kaibigan ko diyan sa Banawe. Siyempre, hindi natin makakalimutan yung mga kapatiran natin yan sa GIL. Shoutout po sa inyong lahat at doon din sa mga ano ko, sa mga viewers ko at sa mga ano, mga subscriber. Shoutout po sa inyong lahat guys. So hanggang dito lang mga katukad friends ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Huwag niyong kalilimutan mga katukad friends na mag-like and share at pakipindot na rin mga katukad friends ang notification para maging updated po kayo lagi sa aking mga ina-upload na mga video. So ayun, hanggang sa muli mga katukad friends, muli natin pagkikita sa araw ng bukas kasi marami pa kaming gagawin. So bali, yun nga, na i-review lang natin guys kung paano magkabit ng na ano ba?
Metal pare. Metal pare.
Metal?
Ay ano? Steel matting.
Steel matting. So ayun guys, sorry guys kasi hindi naman talaga ako manggagawa ng mga ganito. Hindi ko alam yung mga pangalan. So steel matting daw ang tawag dyan. So yun, na pag magpapagawa kayo mga katukad friends ng steel matting. So yung aking kapatid na si Brother Resty, pwede niyo akong makontak at pwede niyo rin siya makontak. Hingi ako sa kanya ng ano, ng number. Pagkatapos pwede ninyong makontak. So hindi lang guys sa mga pagwi-welding marunong siya, kahit na sa mga ano, sa kahoy. Yun, po pwede. Ano ba tawag doon sa mga kahoy, brad?
Sa mga ayun, mga cabinet or sa madaling salita guys, karpintero, marunong siya magkarpintero. O para sabihin na natin guys na ano, all around siya guys, pwede naman. So ayan na pwede naman kayo na tumawag at pwede kayong lumapit sa akin kung nangangailangan kayo ng ganitong trabaho. So yun guys, hanggang dito lang ang video na to. Maraming maraming pong salamat sa inyong suporta. God bless you all and God bless the Philippines. Bye-bye and peace.